Kuya, kuya, saan ka nakatira?
Ay, bakit tatanong mo?
Wala kang pakialam.
Ay, attitude! Diyan lang, may bago kasi kong bahay.
Kakalipat mo lang, di ba? Bakit lumipat ka na naman?
Eh, hindi ko kasi kaya yung upa doon, pero ngayon, kasama ko na yung family ko, kaya mas masaya na ako.
Magkano upa mo ngayon?
Ay, ang daming tanong ha.
Bawal ba?
Bawal, charot. Ano, siguro mga 110,000 dirhams per year.
Per month?
Hindi per year.
Pwede ba masilip yung bahay mo?
Ay, baka magnakaw ka dun. Yan ka na naman ha. <laughs> Malikot na naman yung kamay mo. <laughs> Gusto mo sumilip?
Oo, pwede ba? Kung okay lang naman, kung ayaw mo, eh di wag.
Eh, pagkatapos kong ano, walisan ng buong Dubai, punta tayo doon, okay?
Okay.
Tara, tara na, tara na. So, dito ako ngayon.
Saan ka nakatira?
Dito sa ano, Muraqqabat na ako nakatira. Tapos, hindi naman ganun kalayuan sa bahay namin noon, pero dito na ako tumira nga. <laughs> Ayan, syempre di ko naman sasabihin yung totoong address ko. Syempre, baka mamaya magulat ako. Meron nang nag-bomb threat na sa akin dito. Tara, sama kayo. So ito, sa mga Kenyos at Kenyas natin, welcome sa aking bahay. Pasok! So ito kasi, ito ay yung bahay ko na ito ay 3 bedroom to. Tapos kasama ko yung pamilya ko dito.
Ilan ba yung nakatira dito?
Pito lang kami nakatira dito sa bahay na to with 3 bedroom nga siya. Kaya nga, masaya na ako kasi kasama ko na yung family ko dito, yung aking mga babies. At syempre, ang nakakatuwa rito is, ang laki na ng mga nililinis namin, laki na ng ano namin, ng space para sa lahat. Yung from bed space, after 5 years, meron na tayong bahay. Pero let me show you around. Ito nga pala yung ano namin, sa pinaka-dining namin dito. Ayan, dito lang siya. Dining namin yan. And syempre may TV, at saka syempre yung aking office area. At ang pinakapangarap ko sa lahat, yung aming Christmas tree. Kasi nga sabi nga ni Mariah Carey, it's time! Ganon. <laughs> Di ba? Syempre kasama ko rin, <laughs> dumadalaw na rito yung best friend ko, yun si Pash. Oo. Sa may mga may utang, yun yun siya yun.
Ay, Pash!
Oo. <laughs> Tapos, ito yung pinaka-balcony area namin. Dati is nakiki-balcony lang kami sa ibang may balcony. Pero ngayon is may sarili na kaming balcony. Ito yung...
Pasensya na kayo, medyo madumi siya, guys.
Yes, hindi siya madumi eh. Kasi nga, bagong lipat tayo, marami tayong nilalaban. So, tara, punta tayo sa ano.
Papa, pwede makita yung bedroom mo?
Ay, bedroom ko?
Yes.
Sige na nga, papakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat, punta muna tayo dito sa kusina. Yung kusina namin, sorry, medyo magulo kasi nga kakakain lang namin.
Hindi nag-urong.
Hindi nag-urong si Pash. Ayan. <laughs> Tumatalo siya. Sorry na, sorry na. Oh. Ayan. Ito yung kusina, medyo magulo pa, pero we are keep on doing all of our best para maging okay na yung aming kusina. Ayan siya. Bagong bili yung washing machine namin with two washing machine, with tubigan, ref na maliit. And doon kasi yung maid's room, doon nagtutulog yung mama ko kasi gusto namin kanya-kanya kaming room.
Yes, maid's room siya, pero mama ko natutulog doon. And ito yung aming unang washroom. Ito yung ano, parang, ito nga pala yung ano ko, yung ate ko.
Ay, Ate Jonah.
Tara dito, te!
Huli ka tayo maiya.
Asawa. Oo, asawa to ng kuya ko. Yes. Oo, asawa siya ng kuya ko. Ito yung aming unang banyo. Magulo yung banyo na to. Yan yung common bar, ano namin na.
80% pa lang kasi nalilinis, guys.
Yes. Ito yung aming banyo, guys, na para sa lahat ng mga bisita, ganun. Yes. At syempre, punta muna tayo dito sa court. Ah, another banyo pala. Ito yung banyo na to is para banyo ng kalahatan. Like, para sa pintuan ng kapatid kong isa, tsaka sa kuya kong isa. Ito yung banyo nila. Ito ang ganda ng banyo nila dito kasi pangmalakasan na sila, may mga pahalahalaman. Diba? Panalong panalo. Ito naman yung kwarto naman ng ate ko. Ano, kuya ko.
Yeah.
May baby kasi sila, kaya ano, parang daycare center yan, oh. Pak, oh. Oo, dito sila, ang baby. Ay, dito ka, Kam.
Baka tumayo si Rudy.
Ayan. Ito naman, ay, naka-okay na pala yung kama ni Yara. Naka-ready na dun, oh.
Foam na lang.
Foam na lang ngayon yung foam. And naka-ready na yung bahay ng aking kuya. Diba? May sarili silang cabinet. Kasi nga, basta sa kanila na yan. So, ito naman yung ating next room ko. Yes. Ito yung room ko, guys. Ito yung pinaka-master's bedroom. Ako ang kumuha. Siyempre, akong master. So, meron akong master's bedroom. Yes. Ayan. May sarili akong cabinet. Bumili ko ng cabinet ko. Yung kama ko nandyan. At syempre, ang aking washroom na magulo pa. Kasi nga, ako nag-aayos ng bahay. So,
Di pa kaya ng time niya.
di pa kaya ng time ko to do it. Yes. So, tara, punta tayo sa balcony ko. Oh, di mo kaya. May sariling balcony yung bakla. So, ito ang balcony natin tuwing gabi. Medyo makalat pa dito dahil nga hindi pa naaayos yung aking ibang ayusin. Pero 80% tapos na siya. And halatang halata naman na Paskong Pasko dito sa balcony ko. And bumili na rin pala ako ng upuan from Dragon Mart tsaka lamesa. So, para makatambay tayo. Ayun. So, yun ang ating bahay, mga Kenyos at Kenyas. Isang super simple. Pero, natutuwa na rin ako kasi unang-una sa lahat is, kundi dahil sa, ano nyo, suporta nyo sa akin, hindi ko makukuha tong bahay na ito. At yun nga, naban yung TikTok natin sa mga nanonood pa rin ngayon, naban yung TikTok natin, pero ilalaban natin yan, di ba, Nak? Ayan, sana nag-enjoy kayo sa aking pong pa-house tour at abangan nyo po yung mga ilan pa sa mga ipapakita ko sa inyo. Muli, ito po ang inyong lingkod, Mira Bulakenya, itong ating bagong bahay dito sa Dubai. See you!